Hi guys! For today's ulam nga pala ay nagluto ang tiyuhin ko ng inihaw na atay ng baboy. Nagtataka na naman ba kayo? Wala pong okasyon ngayon dito sa amin. Kaya hindi siya pangpulutan. Katulad ng sinabi ko, ito ay pang-ulam namin ngayong araw. Request kasi ito ng pinsan ko. Kung hindi nyo na itatanong at sasabihin ko na rin, alam nyo bang hindi rin ako kumakain ng atay ng baboy dati? Siguro dahil sa kulay neto. Pero nung tumagal na ay natutunan ko na din naman na kumain ng atay ng baboy. Ang hirap talaga kapag laki sa lola. Mapili sa ulam. Char. Pero walang halong biro ah. Dahil nga lumaki ako sa lola ko. At kapag nagkataon na hindi ko gusto ang nilutong ulam ng lola ko, kukuha na lang ako ng dilata sa tindahan niya. O di kaya na may mag-uulam na lang ako ng Milo. May tindahan kasi noon yung lola ko. Kaya naman ay nakakapili ako ng mga ulam na gusto ko kapag ka hindi ko gusto yung ulam na niluto ng lola ko. O diba? Advantage ng mga panganay na apo. O siya, tama ng chika. Natakam na naman ba kayo? Hanggang dito na lang muna. Mabala sa panonood.